Eto na, naglakad na ako, naghiwalay na kami ni Weng. Sabi ko sa inyo, maglalakad ako ulit, kaya ang pawis. Basa na yung kuwan ko sa likod. Oh. Tara, samahan niyo ako. Saktong alas siyete kami nakarating ng bayan. Umalis kami doon ay seven twenty. seven twenty. So, mga twenty minutes pala namin nilakad yun. Oh, ayan oh. Ganda ng sikat ng araw. Ayan. Oh. Pupuntahan ko uli yung mag-asawa doon na may tindang sariwang gulay. Ay. Hindi ko nadala ang aking salamin. Hmm. Pang ano ko sa ano eh. Sarap mahangin-hangin. Sarap maglakad. Lakad-lakad din. Huwag sayangin ang lakas. Ang ganda ng panahon na eh. Kanina makulimlim. Ayun. Huwag kayo mag-alala anak. Nasa tabi lang naman ako. Punta ko ba yung yung pinaglalaban natin ng ilog doon sa highway anak? Bobet. Balikan ko kasi may mga gulay daw doon. May, ma ay, may gulay pala mga sariwa. At mura pa. Yun. Oh, ang ganda ng panahon, no? Ayan. Binubusinaan ako. Oh, tingnan mo sikat ng araw. Hindi ko nadala ang aking sunglass. Ayan. At ito ah. Mga, may mga tindang mga prutas sa tabi ng daan. Si Charon. Oh. fifty isa daw niyan. Baka bibili ako mamaya. Ay, ang daming. Oy. Pandan eh. Suka. Ito yata ang uso suka ngayon, no?
Ang dami. Magkano sa ganyan? Suka. Ah, sige pagbalik ko. Tsaka bibili ako ng pakwan. Ayan. At saka mani. Ayan, malapit na ako sa tulay. Ay, kalabasa. Ayan. Oh. Masarap maglakad kasi lalo sa umaga. So, sa Maynila, hindi kayo pwede walang helmet, walang may kasama sa mga bata. Yung, yung Rumbles, pinalitan na ng salt and pepper. Ayan. So, malapit na ako sa tulay. Kuya, nag lilinis ng oh, ayan oh. Salt and pepper. Ganyan. Okay. Bye-bye na, mahaba na ang video. Engagement is the key.